Mayroon ba talagang mabuting dulot sa atin ang paggawa ng mabuti sa ibang tao, lalo na sa isang lingkod ng Diyos? Mayroon ba tayong matatanggap na pakinabang o biyaya kung tayo ay gagawa ng mabuti sa iba? Bakit nga ba tayo dapat na gumawa ng mabuti sa ating kapwa? Kapayapaan mga bata! Tayo na at matuto ng mahalagang aral ng Diyos, kaya ating pakinggan ang kwento mula sa Biblia na may pamagat na Si ELISEO at BABAENG SUNAMITA. Ikalawang Hari, Kapitulo 4, versikulo 8 hanggang 37.
Minsan, si Eliseo na isang propeta at lingkod ng Diyos ay nagpunta sa Sunem. May isang mayamang babae roon at siya ay inanyayahang kumain sa kanila. Mula noon, doon siya kumakain tuwing pupunta sa lugar na yaon. Sinabi ng babae sa kanyang asawa, "Natitiyak kong lingkod ng Diyos ang taong ito. Bakit di natin siya ipagpagawa ng isang silid para matuluyan niya tuwing pupunta rito? Bigyan natin siya ng higaan, mesa, upuan at ilaw." Nang magbalik si Eliseo, doon siya nagpahinga sa silid na inihanda sa kanya. Tinawag niya ang katulong niyang si Gehazi. "Tawagin mo ang babaeng Sunamita," wika niya. Sumunod naman ang inutusan at di nagtagal, ang babae nasa harapan na ni Eliseo. Sinabi niya sa kanyang katulong, "Sabihin mo pinasasalamatan natin ang pagpapagawa niya ng tuluyan natin ito. Itanong mo kung ano ang maitutulong natin sa kanya bilang ganti sa kaabalahan niya sa atin. Wala kayong dapat alalahanin. Nasisiyahan na po kami sa pamumuhay rito sa piling ng aming mga kababayan," sagot ng babae. Pagkaalis ng babae, tinanong ni Eliseo si Gehazi, "Ano kaya ang maitutulong natin sa kanya?" Sumagot si Gehazi, "Wala po siyang anak at matanda na ang asawa." "Tawagin mo uli," utos ni Eliseo. Nagbalik ang babae at tumayo sa may pintuan. Sinabi sa kanya ni Eliseo, "Isang taon mula ngayon ikaw ay magkakaanak." Sinabi ng babae, "Mahal na lingkod ng Diyos, huwag naman ninyo akong paasahin sa wala." Ngunit dumating ang araw at naglihi ang Sunamita, at lumaki ang bata. Isang araw, sumunod ito sa kanyang ama sa anihan. Pagdating doon, dumaing siya sa matinding sakit ng ulo. Sinabi ng ama sa kanyang katulong, "Iuwi mo siya sa kanyang ina." Sumunod naman ang inutusan at inilagay ang bata sa kandungan ng ina nito. Ngunit nang magtatanghaling tapat, namatay ang bata. Ang bangkay ay ipinasok ng ina sa silid ni Eliseo. Inilagay niya ito sa higaan, isinara ang pinto at dali-daling lumabas. Tinawag niya ang kanyang asawa at sinabi, "Madali ka, pagayakin mo ang isang utusan at ipahanda ang isang asnong masasakyan ko. Pupunta ako sa lingkod ng Diyos." Nang maihanda na ang asno, dali-dali siyang sumakay at sinabi sa kanyang katulong, "Sige, palakarin mo nang mabilis at huwag kang titigil hanggang hindi ko sinasabi sa iyo." At lumakad sila papunta sa bundok ng Karmelo sa kinaroroonan ni Eliseo. Nasa daan pa lamang, natanawan na sila ni Eliseo. Sinabi nito kay Gehazi, "Dumarating ang Sunamita. Salubungin mo, kamustahin mo siya, ang kanyang asawa at ang kanyang anak." Nang kamustahin ni Gehazi, sumagot ang babae, "Mabuti po." Paglapit niya kay Eliseo, yumakap siya sa binti nito. Tinangka ni Gehazi na ilayo siya, ngunit sinabi ni Eliseo, "Pabayaan mo siya, tiyak na may malaki siyang problema." Sinabi ng babae, "Ako ba'y nanghingi sa inyo ng anak? Hindi ba't sinabi kong ako'y huwag ninyong paaasahin sa wala?" Tumungo nga sina Eliseo sa bahay ng Sunamita. Nagtuloy si Eliseo sa kanyang silid at nakita niya ang bangkay sa kanyang higaan. Isinara niya ang pinto at nanalangin. Dinapaan niya ang bangkay at hinawakan ang mga kamay nito. Pagkatapos, itinapat sa bibig at mata nito ang kanyang bibig at mata. At unti-unting uminit ang bangkay. Tumayo si Eliseo at nagpabalik-balik sa loob ng silid. Muli niyang dinapaan ang bangkay at ang bata'y nagbahing ng 7 ulit, saka ay dinilat ang mga mata. Ipinatawag niya kay Gehazi ang Sunamita at nang pumasok ito, sinabi niya, "Kunin mo na ang iyong anak." Ang babae nagpatira pa sa paanan ni Eliseo bilang pasasalamat. Pagkatapos, pinako ang kanyang anak at dinala sa kanyang silid.
Mayroon ba talagang mabuting dulot sa atin ang paggawa ng mabuti sa ibang tao, lalo na sa isang lingkod ng Diyos? Mayroon ba tayong matatanggap na pakinabang o biyaya kung tayo ay gagawa ng mabuti sa iba? Oo naman mga bata! Pinagpapala ng Diyos ang gumagawa ng mabuti sa kapwa, lalo na sa kanyang mga lingkod, gaya na nangyari sa babaeng Sunamita. Bakit nga ba dapat tayo gumawa ng mabuti sa ating kapwa? Dahil pinagpapala ng Diyos ang gumagawa ng mabuti. Ano-ano ang mga aral na dapat nating matutunan? Una, laging gumawa ng mabuti sa lahat. Gayahin natin ang babaeng Sunamita na naisip na pagawaan ng silid si Eliseo dahil alam niya na makakatulong iyon sa lingkod ng Diyos. At siya'y gumawa ng mabuti na hindi naghintay ng anumang kapalit. Sa halip, siya ay kinalugdan, kaya't siya ay pinagpala ng Diyos.
Ikalawa, lagi tayong lumapit sa Diyos at sa mga pastor sa iglesia. Tulad ng babae, nang siya ay nagkaroon ng malaking problema, ay naisip at ginawa niya na agad ay pumunta kay Eliseo na lingkod ng Diyos para humingi ng tulong. Kaya't kung tayo ay may problema o may kailangan ng payo at paggabay, huwag tayong magdalawang isip na lumapit sa Diyos at sa kanyang mga lingkod. Kaya't walang imposible sa ating Panginoong Diyos, mga bata. Anumang ginawa mong mabuti ay tiyak na gagantihin ng kabutihan ng ating Panginoong Diyos. Ito ang nilalaman ng inyong memory verse of the day. Mark chapter 10, verse 27. Jesus looked at them and said, "With man, this is impossible, but not with God. All things are possible with God." Maraming salamat mga pamana! Hanggang sa muli nating pagkikita. Peace pa!